Hi mga chararat! Welcome to my third mini vlog. So ayun na nga mga bebs, ay papunta pala ako sa kabilang bahay dyan dahil akala namin ay maabutan namin yung mass, mga bebs. Pero hindi. So ayun, kumain na lang kami ng mango float. So after that is may pabingo pala yung one of the councilors sa barangay namin. So ito pala yung pattern ng bingo nila. Then after that may pa-blackout pa yan. So ito blackout na. Malapit na nga sana yung isang card ko kaso naunahan pa talaga mga bebs. So after that is umuwi na muna kami dahil mamaya pa ang hapon yung procession at saka magluluto pa yung mama ko para sa Toslob Buwa. So ito pala yung gagamitin nila para sa procession. Nagde-decorate pa sila mga bebs. So mga bandang 4 p.m. ay bumalik na ako sa kabilang bahay. So ito pala yung gagamitin nila. So tapos na. So ito pala yung mga pinsan ko. Then nag-start na yung procession. Nagsasayawan na yung mga bata. So ito, nag-start na kaming maglakad. At nandito na kami sa barangay namin. Nagsasayawan na yung mga bata at papunta na kami sa Gaisano dahil sasayaw ulit yung mga bata. So ito pala yung mga taga-Sitio Caduloy at saka ito yung taga-Sitio Mahayahay. So ito pala yung mga reyna sa dalawang sitio. So ayan, pabalik na kami sa lugar namin. So ito pala yung mga pinsan ko, 'di ba? Ang gara, char. <laughs> Joke lang po. So after that is sinayaw na namin yung mga santos na dala namin. So it was a tradition sa amin talaga na sasayawin namin yung Santo Niño. So after that is may pakain pa yan. So unang pinakain is yung mga bata. Then after that is kami na dahil magtotuslob buwa party kami. Char, tuslob buwa party. So yung tuslob buwa mga bebs ay luto yan ng mother ko. And it was sponsored by our nanay. So actually mga bebs ay may ibang sponsor pa, which is yung mga kapitbahay namin. Yung iba kasi is nagluto din sila ng kanilang tuslob buwa. So ayan, habang nagvi-video ako mga bebs, ako yung nagluluto na yan. So nilagyan ko yan ng toyo at hinintay namin na mag-boil siya. So ayan, resulta yan ng ano ba mga bebs, tuslob buwa mga bebs. Nagsasayawan na yung mga tao, bebs. Habang nagtutuslob buwa kami kasi mga bebs, may pa-disco pa yan mga bebs. So after that is umuwi na muna kami sa bahay, which is bahay ng mami namin. So may pa-tuslob buwa party pa sila habang nagtatanaw kami ng Netflix mga bebs. So ito pala yung DJ namin, which is si Kuya DJ Michael. So yung nag-start nang magsasayawan na yung mga tao kahit na hindi pa nakainom. So ayun na nga. Resulta yan ng tuslob buwa mga bebs. So ito pala yung mga lalaki sa Caduloy. So ayan, mga geng-geng pala ito eh. So nag-start na kaming magsasayawan, kaming magpipinsan. So ayan na nga. Ito pala yung pinsan ko, yan, sila lahat. So mga pinsan ko yan, di ba? Ang gaganda. After that is umuwi na kami sa bahay namin. So yun lang naman ang nangyari sa buhay ko mga bebs. Thank you!